Nais mo bang alamin kung paano ang pagsasabi ng mensaheng nais ipabatid ng mga babala at paalala? Panoorin ang video ito upang malaman mo. Keep on watching to learn something. This is your teacher She, and welcome back to my channel. Before you proceed, please don't forget to hit the subscribe button, okay? Pagsasabi ng mensaheng nais ipabatid. Sa araw-araw ay marami tayong mga impormasyong nababasa, napapanood at naririnig. Maging sa pamamasyal ay may nakikita tayong mga paalala na nakapaskil sa paligid. Napakahalaga na ating maunawaan ang mensaheng hatid ng bawat impormasyon. Nagsisilbi itong gabay at paalala sa mga dapat nating gawin. Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging masunurin. May mga babala at paalala tayong dapat na sinusunod. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga babala o paalala na nakikita natin sa pampublikong lugar. Una, tumawid sa tamang tawiran na ang ibig sabihin ay tumawid sa inilaan na tawiran o pedestrian lane. A. Bawal tumambay dito na ang ibig sabihin ay hindi maaaring manatili sa lugar. Pangatlo, mag-ingat sa aso na ibig sabihin ay umiwas at baka makagat ng aso. At pang-apat, bawal magsulat sa pader o dingding na ibig sabihin hindi maaaring sulatan ang pader o dingding. Isaisip ninyo ito, mga bata. Ang babala ay inilalagay upang mapalayo sa sakuna o pinsala na maaaring maidulot ng isang bagay o pangyayari. At ang paalala ay ginagamit upang bigyang diin ang mga mahahalagang impormasyon na ipinapatupad. Ito ay paalala ng dapat gawin ng tao.
At ngayon mga bata, pagyamanin natin ang inyong natutuhan. Isulat sa patlang ang P kung ang mensaheng nais sabihin ay paalala at B naman kung babala. I-comment ang inyong sagot. Number one. Palaging maghugas ng kamay. Number two. Bawal magtapon ng basura. Number three. Bawal tumambay dito. Number four. Magsuot ng face mask paglabas ng bahay. At number five. Tumawid sa tamang tawiran. Maaaring i-post ang video upang ikaw ay makasagot. Narito ang mga tamang kasagutan. Nakakuha ka ba ng perfect score? Magaling! Thanks for learning with me. Subscribe to my channel for more educational videos. God bless us all. Bye!